Joseph Lim!
Yun, good, good, good evening po sa inyong lahat. Sakit sa mata ng ilaw. Okay lang po ba kayo? Parang gutom na gutom na kayo. May nagugutom pa ba? Okay. Maikli lang po ako, pero mas magiging maganda po ang talk ko kung sumasagot po kayo. Okay lang po ba yon? Kasi ang power daw po ng speaker nasa audience. Kaya sino po ang naniniwala na sila po ang mananalo ng paraffle ngayong gabi? Yun. Okay. Ngayon, sisimulan ko na po. Ayun. Teka lang, kunin ko yung clicker. Sa mga hindi po nakakilala sa akin, my name is Joseph Lim. I'm also from Bicol. And ako po yung tipong tao na gustong-gusto kong umasenso sa buhay. Sa mga hindi po nakakaalam ng story ko, may kaya naman po kami. Nagkataon naghiwalay parents ko dahil bumagsak po negosyo namin. Since na-experience ko yung both sides na may kaya at walang kaya, doon ako napag-decide na gustong-gusto kong yumaman. Nung nakita ko yung ganitong klaseng negosyo, honestly, hindi po ako magaling. Hindi po ako marunong mag-talk ng ganito. Wala po akong kaalam-alam sa negosyo. Pero doon ko na-realize na okay lang pala kung hindi ka magaling, basta ang importante, naniniwala kang magaling ka. Kaya para sa akin, sino po dito ang naniniwala na magaling po sila? Sino po dito ang naniniwala na magbabago ang buhay nila ngayong taon na to? Ganyan na ganyan din po kami dati. Kahit kumakalam ang sikmura, nagugutom, hindi mo alam kung may kakainin ka pa bukas, but end of the day, as long as naniniwala ka sa sarili mo, importante yon. And ako, masasabi ko po sa akin, sa tagal ko sa mundong to, ang hindi po nawala sa akin ang pagiging bata. Kaya pinili ko yung picture na bata pa po ako kasi yan po ang magre-remind sa atin kung gaano tayo kagaling. Yan po ang magre-remind sa atin kung gaano kalayo ang pwede natin marating sa mundong ito. Sabi nga ni Peter Pan, "Don't grow up, it's a trap." Di ba minsan habang nagkakaedad tayo, nahihirapan na tayong ngumiti, nahihirapan na tayo mag-try ng mga bagong bagay. And ako, hindi po ako takot madapa, hindi ako takot magkamali. Kaya nga, sa mga, meron po bang mga nanonood ng vlog ko po dito? Pwede pong pakita naman po ng kamay. O sige nga, kung nanonood kayo, anong tawagan?
Okay, ngayon bakit po, classmate? Kasi naniniwala po ako na nag-aaral po tayo sa school na tinatawag na Earth. Magkakaklase ang bawat isa sa atin dito na ang dami po natin mai-experience. Pwede kang matuto sa may mga edad sa'yo at pwede ka rin matuto sa mga bata sa'yo. And sa akin, nung ako po nagsisimula sa ganitong negosyo, isa lang po ang hindi ko po kinalimutan. Kung ano po ang sinasabi ng upline ko, ginagawa at sinusunod ko. Kaya pag sinabing magsalita, kahit hindi po ako marunong, magsasalita ako. Pag sinabing mag-invite ng marami, kahit hindi ko po alam kung saan ko kukunin yung maraming yon, tinuloy-tuloy ko lang. And it started dito po. Sabi sa akin ni Sir FM, "Joseph, maganda meron ka ng kotse." Nung time na yon, nag-oo ako sa kanya, pero hindi ko po alam kung saan ako kukuha ng pera. Sumunod si Upline Mylene. Siya din po ang isa pang nag-push sa akin. Kahit hindi ko po alam kung paano ako magkakakotse, ang sagot ko, "Yes po, upline." And ito, ipa-fast track ko po para mabilis. Para nawawala yung ano, yun. Because sa ganitong negosyo, sino ang gusto magkaroon ng kotse this year? Dito po sa company natin, hindi po kayo bibigyan ng kotseng isa. Ang ibibigay sa inyo, maraming, maraming sasakyan. And ito po yung mga naging resulta ko pong sasakyan doing this business. Hindi lang po isa, hindi lang po dalawa, hindi lang po tatlo. Sobra-sobra pong dami. Pero ang pinakagusto ko po dito, maliban sa sasakyan, is travel. Sino po yung gusto mag-travel? Parang ako yung, hindi ko alam kung ako yung nagugutom o kayo nagugutom. Sino po yung gusto mag-travel? Yun. Ngayon, kami po, nakakapag-travel po kami halos every year. Sobrang dami, hindi ko na po alam kung ilang countries ang napupuntahan po namin. Ang pinaka hindi ko po makalimutan, nag-date po kami ng partner ko. Nakapag-date po kami ng 16 countries in a span of 1 year. Sino po yung gustong mag-date sa iba't ibang bansa? Okay, ngayon, maliban po, hindi ko na po ikukwento kasi ang dami na po nag-share about sa mga travel nila. More on, ang ituturo ko na lang sa inyo, ano yung buhay na pinaka nag-aantay sa inyo maliban sa travel. At the same time, gusto nyo po bang 100% makukuha nyo pangarap nyo? Yes! Okay. O, ready na po kayo makinig? Yes! Sunod. Ito naman po, nagkaroon din po ako ng mga properties. Yung bahay po namin, nakasangla po yon, matutubos na po ng bangko, makukuha na siya ng bangko. And good news, natubos ko po yun because of ganitong business. And hindi lang po natubos ko yung bahay namin. Meron po mga properties, may mga condo, may mga lote. Ito naman pong building na to, medyo patapos na po siya, baka by next month, tapos na siya. And malaki-laki po talaga ginastos ko dito kasi makakabili ka na ng halos dalawang sports car, halaga pa lang tong building na to. Now, bakit ko to kinukwento sa inyo?
We started na ang pangarap lang po namin makabili ng sapatos. We started na ang pangarap lang po namin makabili ng mga damit. Minsan nga, ang pangarap dito ng mga distributor, makakain lang ng maayos. Pero ang kagandahan sa company natin, hindi lang po pangarap nyo ang ibibigay, pati hindi nyo pinapangarap sa buhay nyo, ibibigay po ng company natin. Kasi hindi na po namin to nakita honestly. But because sa ganda po ng sistema, sa ganda po ng ginagawa ng company natin, lalong napupush, napupush kaming mag-level up. And sunod, yun, na-interview din po ako sa Kada Umaga. Isa po tong sitcom sa TV, ano ba? Net 25, sorry, isa po to sa ano, sa Net 25 na natutuwa kaya itong feature kasi si ang pangalan ng babae, Pia Guanio, tapos yung isa pang girl, nakikita ko lang sila sa Eat Bulaga. Nung minessage nila akong gusto, gusto kong pumunta sa studio nila para interviewin, syempre, sino ba naman ako para tumanggi? At hindi po ako na-invite nila ng isang beses lang, kung hindi, dalawang beses pa po. Okay? Sunod, eto naman po, Rated Korina. Nung in-interview po, para clear po, wala po ako ditong binayad kahit piso. Nung in-interview po nila ako, sila po yung lumapit. Then after po lumapit nila, nag-oo ako dito. And ang ganda po dito, kasi ang daming na-inspire ng mga OFW mismo dito sa story to, sa Rated Korina. And ito din po, na-feature din po ako kay RDR. Actually po, ako po yung number one na views, number one views sa lahat ng in-interview niya because of this kay RDR. Sunod, naging artista din po ako. Sino po ang gusto maging artista? Pwede pong pakitaas ng kamay. Yun. Naging artista po ako. Alam nyo, tanongin niyo ako bakit. Wala po akong talent. Nakita niyo naman po siguro sumayaw ako kanina. Hindi rin po ako marunong kumanta. Pero may talent po akong pinakamaganda. Naghahanap po sila ng producer. Pag sinabing producer, anong ibig sabihin po nun? Ikaw yung gagastos. Kaya naghahanap po sila ng financer. Nung inoffer po yun sa akin, sabi ko, sige, magiging producer ako basta isama niyo ako sa pelikula. Kaya yun po yung talent ko, yung pinaka-importanteng talent sa lahat. Hindi po magsisimula ang pelikula kung walang Okay, clear po ba?
Pera.
Okay, dito na, matatapos na po ako. Yun, nagkaroon din po ako ng 1 million subscribers sa page, sa Facebook ko, sa TikTok ko, nagkaroon din po ako ng more than 100, 1 million likes, and sa YouTube din, nagkaroon po ako ng silver button. Kaya ko lang po ito kinakwento sa inyo. Kasi hindi po ako magiging ganito kagaling na lahat ng ginugusto ko, nakukuha ko, kung hindi din po ako na-guide. Kaya gusto niyo po ba maging successful sa buhay?
Dapat po marunong po kayo makinig. Dapat marunong din po kayo magtiwala kasi ang company po natin, ang dami pong magagaling na mga BODs, VPs, at syempre hindi ko rin po, bago ko makalimutan kasi sinadya ko pong wala dito sa picture, pwedeng palakpakan natin si Sir June Espinosa. Kasi isa po siya sa kasama ko nung nagsisimula pa lang po ako sa company na nagmumotor pa lang ako, walang-wala pa po akong alam, sila po yung mga nagtuturo sa akin. And ako, I'm very, very excited. Tanong, yung resultang naririnig nyo sa unang sharer, second sharer at sa akin, gusto nyo po ba mangyari sa inyo? Yes! Alam nyo po ba dapat kiligin kayo ng sobra? Nangyari sa amin itong resultang to, offline days. Hindi pa po online uso. Ang hirap pa po ng networking noon, but right now, sobrang dali na po kasi may social media. Sobrang dali na po kasi may mga boosting, may TikTok, marami kayong pwedeng mapapilian ng kukunan ng prospect. Pero ang pinaka na-excite ako, nagsimula po kami AIM Global. Nagsimula po kayo ngayon, AIM Global Group of Companies na po. Kaya ibig sabihin, mas sobrang laki pa po ng pwede nyong kitain. Clear po ba? May hilingin lang po ako, pwedeng pabawasan yung spotlight. Gusto ko lang po makita ng konti yung tao. Yun. Ngayon, dito na po ako magtatapos. Una, syempre gusto munang batiin. Pwede po bang mag-ingay naman ang Project High Community? Hindi ko marinig ang ingay nyo. Pwede ba kayo mag-ingay? Now, ang masarap sa ganitong klaseng negosyo, hindi lang po kayo ang kikita. Sobra pong dami ang pwedeng kumita under sa inyo. Katulad po sa akin, may mga downlines po ako na may mga sobrang gaganda ng bahay. Meron po dyan, pwedeng batiin ko si Kim Lagrosa, si Tanya Morales, si OJ Chua, si Jackie Concepcion, nakita ko rin siya dito kanina na parang kailan lang nagsimula kami, sabi ko nga, halos walang-wala kaming kinikita, pero right now, sobrang ibang-iba na ang buhay namin because of this company. Kaya sa akin, tandaan nyo, ang pinakamasarap sa ganitong klaseng negosyo, hindi lang buhay nyo ang nagbabago, kung hindi pati yung mga ibang tao na nagtiwala sa inyo, yun din po ang buhay na nagbabago. Ngayon, tuturuan ko po kayo ng pinaka isa sa naging motivation ko rin po.
Mali yung ano niya, sir.
Cute po ba ang anak ko?
Yes.
Okay. Now, lumaki po ako na may mga, technically, parang konting sama ng loob sa magulang ko. Kasi hindi ko po naranasan halos ihatid sundo ako sa school.
Yung in-order ko yung doon siya <laughs> nilagay.
Marami ako nakitang pagkukulang ng parents ko para sa akin. And only to realize, meron ba kayo mga tampo-tampo na maliliit sa mga magulang nyo?
Kung meron po kayo mga tampong maliliit, pareho po tayo pero ipapaalala ko po sa inyong lahat.
Tikman mo yung milk tea natin.
Tandaan po natin, tuwing merong tayong tampo sa magulang natin, eto lang alalahanin mo, first time din maging magulang ng magulang natin. Kaya kadalasan, kung ano yung pagmamahal na naipamana sa kanila or ano yung pagmamahal na tingin nila na tama, yun din po ang ginagawa nila. Kaya para sa akin, kung meron man ako na hindi ko na-experience sa magulang ko, isa lang naging pangako ko, ayaw kong iparanas yun sa anak ko. Kaya yung anak ko, malapit na po mag-aral, and ako na-excite kasi gusto ko ako po yung maghahatid sundo po sa kanya sa school. And ako rin po mismo ang tutulong sa kanya mag-aral, gumawa ng assignment, umattend ng Parents and Teachers Association ng mga meeting. Yun po kasi ang dream ko eh. Kaya para sa akin, napakasimple ng mundong to. Kung ano ang ginawa sa inyo at hindi nyo nagustuhan, siguraduhin nyo, wag nyo nang ulitin sa ibang tao. Maging inspiration sa inyo bakit nangyari sa inyo yan. Kaya ako, sabi ko nga, because of this business, sobra pong sarap kasi katulad po ng partner ko, kahit saan pwede po kayong pumunta. Nabibigla na lang ako minsan, may mga book na po yung eroplano namin. Sabi ko, nung isang araw, sabi niya pupunta daw kami ng ganitong country. Sabi ko, parang wala akong naalalang nag-oo ako na pupunta tayo. Sabi niya, hindi, nakabook na. Di ba ang galing ng misis ko kasi yung card ko, sinaswipe lang ng sinaswipe ng sinaswipe. Di, pero okay lang din naman kasi dahil sa company to, kahit gaano karaming beses i-swipe ng partner mo yung credit card mo, meron kang pambayad. Okay po ba yon? Kaya dito, sunod po is, eto na. Pakinggan niyo akong mabuti. Ito po yung ginagawa ko, bakit parang hindi po ako nauubusan ng energy. And bakit hanggang ngayon, 21 years na po ako sa industriya ng networking. I'm already 41 years old. Pero ang energy ko po, feeling ko para po akong 20 years old pa lang. Now, may tanong ako sa inyo. Dumarating ba sa time na napapagod kayo? Dumarating ba sa time na parang hirap na hirap ka na? Gusto ko lang pong i-remind kayo. We are here not to experience happiness alone. Nandito tayo sa mundong to is for us to experience life. Pag sinabing life, masasaktan ka, iiyak ka, madadapa ka, and it's normal. There's nothing wrong about it kasi tao lang tayo. And para po sa akin, okay lang na masaktan, okay lang madapa, basta ang importante matutong tumayo agad at matutong ngumiti pa rin at sasabihin mo sarili mo, laban pa. Now, para po sa akin, tip ko po sa inyo, Gumawa na kayo ng charging place nyo. Ano ang charging place? Pumunta kayo sa future nyo. Mamili ka kung anong klaseng bahay gusto mo. Ilang kwarto yung bahay na gusto mo. Gaano karaming kotse ang gusto mo. Mag-visualize ka ng charging station mo na pag nasa present life ka, humahataw ka, kumakausap ka ng iba't ibang tao, naghaharap ka ng mga problema ng hubbers mo, pag pagod na pagod ka na at down na down ka na, tumigil ka muna sa ginagawa mo. Stop! Pumunta ka sa future mo. Dalawin mo yung mansion mo. Pumunta ka dun sa favorite na kung kainan mo, magpaluto ka ng pagkain, mag-relax ka. Habang nandun ka sa future na bahay mo, hanggang tumataas ng tumataas ng tumataas ang energy mo. Pag punong-puno ka na, balik ka ulit sa present life mo. Hataw ka naman, trabaho ka na naman, pag pagod na pagod ka na ulit, stop. Punta ka na naman sa future mo, magcha-charge ka na naman. Pag naubos at punong-puno na yung charge mo, anong gagawin mo? Balik ka na naman sa present life mo. Pag naubos yung charge mo, balik ka na naman sa future life mo. Sisiguraduhin ko, gawin mo lang yan. Isang araw, yung present life mo, yun na yung nagiging future life mo. Guys, ang brain po natin, hindi niya kaya mag-distinguish kung ano ang totoo sa physically at hindi. Kaya make it sure na dapat nakafocus ka sa positive, nakafocus ka sa magaganda kasi sabi naman palagi, ask and you shall receive. Pag sinabi, hingiin mo, ibibigay sa'yo. Kaya para sa akin, hingiin mo na yung pinakamagandang buhay na gusto mo at paulit-ulit mo siyang dapat iisipin kasi katulad po sa amin lahat, yung sitwasyon namin noon, iniisip lang naman namin. Sino sa inyo ang nakikita nyo na aakyat kayo sa stage at kakamay nyo at mga may-ari at kayo naman ang ina-awardan? Sino sa inyo dito ang nakikita nyo na aakyat ka sa stage, ikaw naman ang mag-share ng buhay mo? Classmate, wag na wag kayong kabahan sa mundong to. Wag kayong matakot. Bakit? Para sa akin, bakit pag sumasakay tayo ng bus, nare-relax ka, hindi mo naman kilala yung bus driver? Bakit nung sumakay ka ng barko, hindi mo naman kilala ang kapitan, nare-relax ka? Bakit nung sumakay ka ng eroplano, hindi mo naman kilala yung piloto, bakit nare-relax ka? Kaibigan, classmate, kung ano man ang pinagdadaanan mo ngayon, kung ano man ang sitwasyon mo ngayon, relax ka lang kasi ang driver ng buhay natin walang iba kung hindi ang nasa taas. Again, this is Joseph Lim. Good morning po.
Grabe! Iba! Iba, iba, iba!